Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
はい。では、last grammar na po natin today. 彼女くらい. Yung kurai po, ano po, yung paggamit daw po ng kurai wa nai. Kurai wa nai. So, pag linagyan po siya ng sentence, anang ibang salita, magiging 彼女くらい親切な人はいない。はい。So, ang conjugation niya po guys, noun kurai, noun hodo, noun hito, ibig po sabihin tao po, ano po, wa inay. Noun, mono, gamit, koto, pangyayari, wa nai. Hai. So, kumbaga sa Tagalog, magiging ang form niya po is walang n na mas tulad n. Yung n pong sinasabi is noun po. Ano po? Hai. Ganyan po yung paggamit niya po. So, yung explanation ko po dito sa sentence na ito, gomenasai na lahat po dito pong explanation nang galing po sa akin kasi wala pong explanation talaga dito sa Nihongo Somatome. Maganda po ang Somatome guys kasi talagang yan po yung lina-launch po ng JLPT po. Ano po, so halos kung ano po yung nandito, marami pong lalabas po from this book pong question po. Ano po, kaso mahirap nga lang po siyang intindihin kung magsa-self-study po kayo. Kaya, pero dito sa class po natin, ginagawa ko po ang lahat na aking makakaya para ma-explain ko po sa inyo yung meaning po. So, mas yokattara, kung meron po kayong libro na natutulog po dyan sa bookshelf nyo po, ilabas po natin. <laughs> Parehas na libro po tayo. Hi! Diba? So guys, ang explanation po dito sa grammar na ito, ginagamit ito kapag ipapahiwatig ang pinakamataas o pinakamababang antas ng isang pangyayari, bagay o tao. Sa madaling salita, superlative po siya. Yung super, super po, yung kumbaga pinakamataas o kaya naman pinakamababa, yung pinagko-compare niyo po. Ano po? Hi. Diba? Sa first sentence po natin, kanina si Nihongo-san bumaba na. Hindi, Yukio-san mo hajimete na no de, Yukio-san, maaari po kayo mag-mute? Maaari po kayo mag-recite? Ah, okay desu. Ah, nag-mute ulit. <laughs> Dame ka na? Dame ka na?
<laughs> So, ano, Kabuwak-san, kayo na lang po muna po. Ano po?
ろしくお願いし ます。
Medyo hindi po nagre-response sa Yukiya-san. So, alam na po natin po yung rules po. So, babasahin ko na po. Ano po?
お願いします。
Yoroshiku onegaishimasu. Hai. ちょっと待って、これね、出て、Ayan, pag nagsulat, lumalabas siya. Hai, babasahin ko na po. 彼女くらい親切な人はいない。彼女くらい親切な人はいない。Ano po ang pagkakaintindi niyo po? Buong phrase po yun. <laughs> Nakakulay.
Ako, nagkakalituhan na.
<laughs>
Kanojo kurai. Shinsetsu na hito wa. Walang, ano ba yan? Walang singbait sa kanya?
Parang ganyan lang po. Singbait or mas mabait po. Ano po? Arigatou gozaimasu. So, kung titingnan po natin ang kada salita na ginamit dito is kanojo, niya, kurai. Yung kurai po dito, tulad, walang blank na mas tulad. <laughs> So, kanojo kurai, yung kurai po, isang set po yan, kurai wa nai. Walang na mas tulad po. Ano po? Shinsetsu, shinsetsu na mabait. Hito, tao. Inay, wala. Wala po siya. Inay, wala. Kasama po siya dito. Nanode, kapag pinagbuo po yung salitang yon, ang meaning po nito ay walang tao na mas mabait tulad niya. Kanojo kurai shinsetsu na hito wa inai. Gomen ne <laughs> nagagamit ko po yung ano yung hyogan dito sa ano sa yung tono po dito sa Kansai Ben kasi magsi 7 years na rin ako. <laughs> Ano po yun, Kabuwak-san?
Ang cute nga po eh. Ang Kansai Hogan. Humaya.
Kanojo kurai, kanojo kurai. Pero ang totoong ano pronunciation niya is kanojo kurai. Kanojo kurai. Yan po ang hyojungo pong <laughs> pronunciation. Gomen ne, minsan ano nagagamit ko po yung Kansai na ano tono. Hai, kiyotsukemasu. Kasi nag-aaral po tayo ng English, so dapat iparehas ko po sa hyojungo po. Ano po? Arigatou gozaimasu, Kabuwak-san.
Gozaimasu.
So, last na po to. <laughs> Otsukaresama desu. So, Yukio-san, マイク解除できるかな？大丈夫かな？難しいかな？難しければてるてるさんに戻るんですけど、どうですか？
うんうんうん。ノイレさん、ノイレ、ま、心の中で彼女くらい愛しい人はいる。おー、galing galing. Kanina pa si ano eh, Noy <laughs> humuhugot. すごいな。ノイルさんpo ang basa po sa inyo. すごい。日本語めっちゃくちゃ上手。Para kanino yun? Para kay Tere Tere san? Uy! <laughs> はい。So, Yukioさんのレスポンスがないので、てるてるさん。 <laughs> Tawa si ano, Tere Tereさん、笑って書いてある。てるてるさん、マイクの解除できますか？マイクのミュート解除できますか？
Yes.
あ、よろしくお願いします。Last na po tayo pong ano. <laughs> Uy, Tere-Tere-san, kinikilig ako.
Ah, aray daw.
Kinikilig ako para sa inyo.
<laughs>
<laughs> Yan si Inday, nakikikilig lang sa mga love story ng mga ano, nakapaligid sa akin. <laughs> Kiligin talaga si Inday, pagpasensyahan niyo na. <laughs> So, babasahin ko po yung ano, yung sentence, then kung ano po yung pagkakaintindi niyo, explain niyo po. O kaya naman, kung kaya po na, kung i-challenge po natin po yung sarili po natin, i-translate. Pero, gomen ne, tiri-tiri-san, mas mahirap na naman yung napunta sa inyo.
Okay lang po. <laughs> Pero ano po eh, ngayong taon lang po ako nag-aral ng Nihongo.
Ano, 本当に
Opo, Jishu.
自主弁したの？
はい。はい。
マジで？
はい。
すごっ。Ang galing niyo.
だから、時々はできない。
え、でもすごい。自主弁でここまでさ、喋れるようになるの？
<laughs> 私もびっくりした。
すごい。はい。では、テレさん、basahin ko po.
Opo.
今年ほど雪の降った年はなかった。はい、ano po yung pagkakaintindi niyo?
Opo. Ano po, feeling ko po, ano, ang meaning niya po ay wala pang isang taon na umulan ng niyebe ng kasing dami nitong taon.
Hmm. Hmm.
Feeling ko. Sore ka na.
ちょっと難しかったね、これ。
はい。
Kahit ano po, kahit kami po medyo na <laughs> kahit ako po, ano, medyo nahirapan po dito. Pag sinabi po kasi pong kotoshi is this year po, ano po, ngayon taon, tapos yung yuki no futta toshi, yuki no futta toshi, yung mga taon daw pong umulan ng niebe po, ano po.
Ngayong taon ですよね。Opo. Umulan. Hmm.
So, hodo, nakata, yung hodo po is walang na mas. Kumbaga, kino-compare niya po, superlative po tayo, kung super madami or super kaunti po. So, this time po, kotoshi hodo yuki no futta toshi wa nakatta. Ano, super dami po ang ibig sabihin niya.
Ah, ano pa po?
Kaya, walang taon na
Walang taon na masyadong umulan ngayon ng nyebe.
Tulad ng taon na ito. So, kumbaga gusto niya pong sabihin na yung taon ngayon ang pinaka manyebe, pinaka maraming
はい。Ah,
snow kung i-compare sa mga nakaraang taon. <laughs> Medyo mahirap talaga to.
wow! Mahirap po talaga yun.
Mahirap. So, mahirap talaga to. Ewan ko po ba nagkakataon na napupunta sa inyo ang mahirap. Gomen ne, honto ni. Hindi ko po yung sinasadya ah. Gomen ne, honto ni.
Okay na po. 多分チャレンジかな。
Mm. Kasi siguro ano, sinasabi ni God, ano, kayang-kaya niyo yan. Kasi, ay, tingnan niyo oh, wala pa pong isang taon, Diyos ben, so kumande sabereru you ni naru no sugokunai?
<laughs> Ah, kasi
Ang galing. Nag-i-school po kayo like, Kumon, something?
hindi po. Sarili lang po talaga.
Hindi. Wow.
Hmm.
Nakaka-amaze po kayo.
ほんまにすごいな。
Ne, sugoi.
けど漢字は読み方はわからないけど。
だって私、でもそんなに喋れるはもう信じられない。
Na, なる。うん、ほんとほんとほんと。
<laughs>
だって、だって私も、辞書を勉強し、うん、 <laughs> 勉強してるけど、やっぱり、うん、なかなかもう勉強ならないわ。
頑張らなきゃいけないからかな。
うん、難しい。うん、あとは、yung 家庭環境niyo po, kasama niyo po yung, ano, yung, which one po yung parents niyo pong Japanese po?
ああ、パパko po.
Father or kasama niyo po sa bahay?
Pero, hindi po. 一人暮らしpo ako.
一人暮らししてんの？
Opo.
ええ、偉いね、本当に。
<laughs> だからno choice po ako mag-aral ng Nihongo.
すごい。すごい。いや、応援させてください。
はい、ありがとうございます。
応援してます。はい。
<laughs> ありがとうございます。
So, はい。So guys, kung titingnan po natin po yung kada word po natin dito, kotoshi means ngayon taon. Hodo na hodo wa nakatta means walang na mas tulad. So, yuki is niebe. Niebe po, snow po. Ano po, futta, ano, futta past tense po, inulan. Hay. Toshi, taon. Hay. So, dito po, superlative po. So, meron po tayo ditong mas at inter parenthesis, maraming. Kasi sa totoo lang po gusto ko pong sabihin na manyebe. Kaso, ayan, si Neuer sa naghugot na naman, Kotoshi hodo kimi no koto omotta toshi wa nakata. <laughs> Nakakakilig naman, tere-teresan yung ano nyo. <laughs> May jowa na ba kayo? <laughs> Nakikiusyoso. Hi. So guys, pag pinagbuo-buo po yung ano, yung salitang ito, <laughs> naalala ko tuloy yung sinabi ni Neuer. Hi. Walang taon na mas maraming inulan na niebe tulad ngayong taon. Hay, kotoshi hodo yuki no futta toshi wa nakatta. Kasi superlative po tayo. Ano po? So, kino-compare niya po na mas super dami or super kaunti. Ano po? So, dito, ang sinasabi niya, Mas maraming inulan na nyebe. So, ibig sabihin, ito pong taon po na ito, ang pinakamaraming umulan ng nyebe po. Ano po, inulan ng nyebe? Hay.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!